O nga pala, guys, may dala akong mosquito patch para sa ating lahat. Kasi for sure, ang daming lamok dito. Alam nyo naman. O, Danilo, oh.
Patches pa. Asa, asan ba to?
Dikit mo yan sa ano mo.
Saan?
Pwede sa damit, pwede sa balat. It's up to you. Oh, ayan.
Wow. Thank you po.
Thank you po, tita.
Ayan, ito sa akin na lang to. Emma, ito, para sa'yo. Lagay natin sa upper arm mo.
Ay, hindi na. Sila na lang. Okay na ako.
Hindi, kailangan mo to. Mahirap na baka kung anong sakit pa ang makuha mo dahil sa kagat ng lamok.
Yung Luna Vaccine Patches causes hallucination.
This is especially for you, sis. Itodo na natin ang kapraningan mo. Sino nga ba ang tunay na baliw? Ikaw! Matanggal ka sa eksena, Emma. At kukunin ko ang papel mo sa buhay ng asawa at anak mo. Yan.
Gumagana to?
Malalaman natin.
Ah, thank you ah.
Sure.
Oh, teka. Ah, uh, hiwain ko na muna itong pakwan.
Anak, Mookie, gusto mo na bang kumain? Kuha kita ha?
There.
Dan,
Oh.
dito ka muna ha.
Oh, sige, sige.
Mukhang masarap yan, Tay, ah.
Oo, oh, ito, ito, ito. Pag-iiwa kita. Mama to.
Mm.
Oh, anak.
Salamat, Tay.
Sige, hiwa ka lang dyan.
Sige po.
Ano? Sarap ba? Tamis.
Panigurado magugustuhan to ni, ni Nanay.
Anak, alam ko, miss na miss mo na ang nanay mo. Kaya nga hinayaan ko munang lumipas yung sama ng loob mo sa kanya.
Gusto ko naman po talaga magkaayos kami eh. Kaya nga po ako sumama dito para magkausap kaming dalawa. Kahit naman po anong gawin ni nanay, mahal na mahal ko pa rin po siya eh.
Hindi po siya kagaya ni Mami Olive. Kaya humahanap lang po ako ng tamang tiyempo para magkausap kaming dalawa.
Sige, anak.
Excuse me lang ah. Emma? Okay ka lang ba?
Baka kasi dinala mo kami dito, Jade.
Diba nga? Para may alone time kayo ni Mookie. Makapag-usap kayo. Ready ka na bang makausap siya?
Paulit-ulit, paulit-ulit. Kanina pa, di ba?
Okay. I think you're ready.
Dami naman sinasabi.
Mookie?